Paano bumili ng coins or paano magbenta ng coins? Agent lang ang pwedeng magbenta ng coins. Sa mga agent lang kayo pwedeng bumili ng coins, yung mga gustong bumili. So ganyan ako, dahil agent nga ako, makakapagbenta ako or makakapag-transfer ako sa sarili kong account. Ganito ang gagawin nyo. Sa mga bibili, sa mga nagbibenta ganito, enter nyo lang yung I D ng bibili. So, ganyan. Pag nai-enter nyo na yan, lalabas yung pangalan ng bibili. So, ganyan. Dahil ano yan, another account ko yan, lalagyan ko ng coins. So, pwede marami ka rin, fifteen thousand lang ang minimum, ang pinakamaliit na pwedeng i- ibenta. Pataas, fifteen pataas. So, pwedeng one hundred K, fifty K, twenty, basta fifteen lang ang minimum. So, ganyan. So, dahil ang gusto kong ilagay ay one hundred, sige. Lalagay natin one hundred. Tapos, pindutin mo yung transfer. Confirm. Tapos yan, mapupunta na yan. Ayan, nawala na yung three hundred. Naging two hundred na lang. So, ganyan lang kadali. Hindi kayo makakapag-ganyan kung hindi kayo agency. Kailangan maging agent muna kayo. Bibili kayo sa mga agency ng coins. Kailangan kilala nyo yung mga agent na bibilhan nyo kasi maraming scammer dito sa Poppo. Kaya ganon. Marami kang kikitain dito basta marunong ka lang. So ako lalagyan ko. So ganito, lalagyan ko, tatransferan ko yung sarili kong account. So ganyan, twenty K. Lagyan ko kasi pang laro-laro ko or pang trade.
Pwede mong ilagay sa coins account mo, pwedeng sa agent account. So, ayan na, na-transfer na. Yan na yung coins mo. So, ito naman yung record ng mga bumili sa'yo or na-transfer mo, na-exchange coins mo. Yan na. Makakapagbenta ka ng coins pag ganito, pag agent. So, pang, kailangan nyo muna maging agent bago kayo makapagbenta. That's it.